Okay.
Sure.
Ang dami ng pinagbago kasi nung ginawa niyo yung pelikula is 2019 ba, tama ba?
Yes, bata pa kami lahat.
Oo. Bata pa kayo lahat. Ano yung mga pinagbago, mga changes? Wala ka pang jowa nun.
Oo.
Di ba?
Oh, hindi ah, marami na siya laging jowa,
Pero wala ba? Oh, wala.
<laughs> Hindi.
ano? Parang hindi naman siya nawawala ng jowa.
Oo, sige.
Wala pa akong girlfriend.
Oo.
Noong siya shooting kayo.
Tama, tama.
Oo, nag-shooting kayo.
Oo.
So yun, saya kasi syempre lahat kami halos single dun eh.
Hmm.
Tapos nasa LU kami.
Hmm.
So
Hmm.
pag walang movie, pag walang shooting, parang lumalabas kami, ganun. So dun talaga nabuo yung bond namin sa
Mhm. Yung bonding niyo, oo.
Saka masarap sa La Union mag-shoot at the time.
Oo.
Akala ko yung masarap.
<laughs> Siyempre hindi.
Masarap, hmm.
Kasi enjoy. Parang bakasyon lang eh.
Tama, tama. Para ka lang nagve-vacation pag nasa LU.
Ah.
Pero 2019 niyo pa 'to natapos?
Mm. Natapos.
Yes, tagal na po.
Grabe, no?
Akala namin hindi na ito masushow, pero ito na ngayon.
Masushow? Grabe naman. <laughs>
So, mas borta ka nun kaysa ngayon?
Dati medyo vain pa po ako nung medyo bata-bata eh. Ngayon parang wala na akong pakialam.
Parang 5 years
<laughs>
<laughs> 5 years ago, oo.
ago, no?
So, walang namang ni-reshoot na mga eksena na kailangan? Kasi parang hindi magmukhang dated yung pelikula?
Wala naman po.
Uh-huh.
Natapos po namin lahat.
Hmm.
Oh, ganda, ganda ng ano. Tsaka maganda rito yung director namin, parang almost ka-age lang namin. So,
How was it working with Direk Philip?
yun nga, parang ano eh, para lang siyang millennial din eh. Kasi malapit lang sa age namin.
Mm.
So, naiintindihan niya yung language namin, mga kabataan. So, makikita niyo dito sa movie na to yung talagang
Hmm.
Hmm.
pagkakaibigan namin talaga off-cam. Lumalabas eh. Nakikita ko kanina very natural yung ano, yung pag-arte namin.
Mhm.
So, nakakatuwa.
Before this one, anong movie ang ginawa mo? Anong sinundan nito?
Kay Barbie?
Okay. Yung ano, hindi po, yung sa Regal kay Alexa Miro.
Kay Barbie? Ah.
Meron akong ginawa under Regal.
Ah, okey, oo.
Cheat Day, hindi pa nagsishowing eh.
Yun, Cheat Day.
Hindi pa na oo, hindi pa
Wala pa.
Ah, hindi pa rin.
So, hindi pa rin.
Parang yung Wild
Grabe, ah.
Oo, tapos
Keme pa yung last
Hindi pa rin.
na Wild Game pa.
Pero bayad, di ba?
Pero yun
<laughs>
<laughs>
naman ang
Ah, okey, oo,
Showing yes.
Yun ang
importante doon.
okey yung mabayad,
maganda.
<laughs>
oo.
<laughs> So yun, Cheat Day po.
Ano yung na-feel mo na kasi dapat intended na 'to summer, Metro Manila Film Festival na hindi siya natuloy?
Last year. Oh,
Sayang, pero at the same time, masaya, masaya pa din ako kasi pinalabas pa din siya eh.
Hmm.
Tsaka perfect timing pa din kasi nga summer.
Mhm, mm. Mhm, mhm.
summer.
Pero siguro soon, sana makagawa ko ng movie sa MMFF. Kasi ang tagal na po nung huli eh.
Mhm. Mhm.
16 pa lang ako nung last.
Mhm, mhm.
What was that?
My House Husband, Judy Ann Ryan.
Ah, okey, hmm.
Oh, grabe nga.
Tagal na.
Tsaka si Ryan.
Mhm.
Tagal na po yun.
16? So, ilang taon ka na ngayon?
Ngayon, 28 na ako. So,
Wow, 12 years
Mhm,
12
ago.
mhm.
years ago pa yun. So, hindi pa ako
Mm.
Grabe.
nakakasakay ulit ng float. So,
Hmm.
Teenager ka pa noon.
Teenager, oo.
Oo.
So, ano yung mga eksena na aabangan namin dito aside yung mga paborta mo?
Eh syempre, lahat kita nyo naman, ano ba lang, picture pa lang, hubaran na agad. So, <laughs> syempre, yun yung mga aabangan.
<laughs> Na
Syempre, meron ding mga may character na mawawala. May yung mga ano namin with the girls, mga ganyan.
Mhm.
Yung mga conflict namin, magkapatid, mga ganyan.
Ano yung role basically anong role mo dito at saka sino yung partner mo?
Magpinsan kayo ni ano, 'di ba, ni Enzo?
Ah.
Yes, magpinsan kami ni Enzo dito. Tapos, may mga conflict kami sa babae, ganyan.
Mhm.
Tapos yung character ko rito is very, ano lang, very laid back lang, very chill, parang promotor din, ganyan.
Mhm. Mhm.
So,
But you're all ano, classmates, tama?
Mhm.
opo, kaklase.
Sino yung ka-love team partner mo dito?
Si Michelle, parang siya yung pinag-aagawan
Ah, Michelle Dee, oo.
Pinag-aagawan.
namin, yan.
Alam mo hindi pa siya nananalo nun.
<laughs>
Hindi, Miss World na siya nun.
<laughs> Hindi dito sa ano, 'di ba, MUP, hindi pa, oo, hindi pa,
Ah, Miss World na. Ah, yan, si Michelle. Wala pa si Michelle, no?
After this, Derrick, anong sinundan nito?
wala pa.
Na movie?
Oo, wala pa rin?
Wala pa eh. Wala pa.
Ah, talaga? So, talagang ito yung
Hmm.
More on soap.
huli.
Yung Makiling kakatapos lang na mag-taping kahapon, last
Hmm.
Mhm.
Tap
taping.
How was it? Last day na kahapon, di ba?
ay, hindi na siya na-extend?
Hindi na siya na-extend.
O na-extend na ba siya talaga?
Na-extend na po. Tapos, di ko alam ba't hindi na na-extend eh.
Oo.
Kasi taas ng ratings naman namin.
Oo. Oo.
Pero happy ako sa run namin kasi dami ko natutunan sa show na yun eh.
Mhm.
Grabe yung values na binigay sa akin ng show. Tsaka na-develop talaga ako bilang actor dun sa show na yun.
May next na ba after Makiling?
Oo.
Pulang Araw. Kasama ko si David.
Ah.
Wow, mhm.
Oo.
Buti na-maintain mo yung ano mo, katawan mo.
Eh, beach
<unintelligible> Bench
Even,
body, eh.
body,
Pag tinignan
oo, kaya nga
oh.
niyo ako ngayon, pag naka-topless, mataba.
eh.
Promise. <laughs> So,
Oh.
Ah.
nadaya lang sa damit.
Hmm.
Dahil dito, 'di ba, ang gaganda ng katawan niyo eh.
Oo.
Siguro that time kasi syempre, mga bata, wala kaming iniintindi kundi magbuhat.
May surfing scenes ba kayo diyan?
Ano po?
Surfing scenes?
Surfing? Ay, meron.
Oo, meron. So, nag-aral ka talaga kaya?
Well, halos lahat naman kami medyo marunong naman na.
Marunong na, uh-huh.
So, doon magkakaroon ng isang major conflict sa isang surfing scene namin dito. May magkakaaway-away.
Mhm, oh. Mhm, mhm.
Pero at this point ba ini-enjoy mo pa yung pagiging binata, hindi mo pa naiisip yung mag-settle down?
Binata mo. Mm.
Actually, iniisip ko na po.
Hmm.
Kasi nahanap ko na yung babaeng para sa akin eh.
Wow, 28 na siya eh.
Hmm.
Nahanap mo na.
Oh.
Very vocal ka pagsasabi nung affection mo sa girlfriend mo.
Opo.
Kasi yung ibang mga lalaki, hindi sila proud na sinasabi, hindi nila sinasabi yun kasi ang feeling nila kasi siyempre baka mabawasan yung mga fans nila, yung mga nagpapantasya sa kanila.
Siguro, yun yung time na pag medyo bata-bata ka, gano'n, na parang
Mhm.
Hindi ka nagwo-worry na dun, mga gano'ng bagay?
bachelor. Hindi naman po, hindi naman po.
Mhm, hmm.
Malaki rin kasi naturo sa akin ng girlfriend ko po eh. Tsaka naambag niya sa maturity ko.
Mm.
So parang sa akin, worth it yun.
Mhm.
Worth it yun na, yun, worth it.
Mhm.
Ilang years na kayo
<laughs>
Hmm.
together?
Siguro mga 3.
At
Hmm, 3 years, oo.
So si Elle yung ano, biggest part nung 5 years na
L na. 5 years 'no?
Oh yes.
pagbabago.
Definitely, definitely.
Mhm, hmm.
Dati bata ako pero nakilala ko siya parang wala. Instant maturity.
Hmm, wow.
So
So yun,
28 na eh.
yun.
uh-huh. So siya yung kaya ka nag-mature in more ways than one because of Elle.
Opo, sa lahat ng aspect ng buhay ko, sa emotional maturity, kung paano humawak ng pera, yung mga ganun.
Mhm. Mm.
So, nagkaroon ako bigla ng plano sa buhay.
Mhm, mhm, mhm.
So may investment ka na?
Kayong dalawa?
Kaming dalawa.
Or ikaw?
Oo.
Or
Ako, ano po, I invest heavily in real estate. Yun po talaga, doon ko
Uh-huh.
wow! So ready ka na talaga.
nilalagay yung money ko. Tsaka stocks, yun.
<chuckles>
Nga po. Red?
So kayong dalawa may investments na rin kayo?
Balak po namin mag-invest sa
Balak pala.
Wow,
real estate din.
Hmm.
wow. Magtatayo ng dream house pareho?
Opo.
Wow.
<laughs> Para, ayun, syempre gusto ko muna kasi
Ah, wow.
Hmm.
bago ako mag-start ng family. Wow, family na, no?
Hmm,
Family.
Akalain mo na, ano.
oo, oo, mm.
<laughs>
Gusto ko mag-start na ng family soon kasi syempre 28 na po ako eh.
Mhm.
Gusto ko kahit papaano pag tumanda ako, makaka-basketball ko pa yung anak ko, yung mga
Yeah.
Mhm.
ganyan.
You're not getting any younger.
So 3 years kayo pero ano masasabi mo na yung ibang, showbiz couple, 11 years ang inaabot pero nagkakahiwalay pa?
Mahirap yan. Baka mabash tayo niyan.
<laughs> Hindi nga, anong masasabi mo?
Pero
<laughs>
siguro ano lang, kinulang lang sila sa pag may ano ka na kasi, pag matagal na yung partner mo, minsan nakakalimutan mo ng kausapin, mag-date, yung mga simpleng bagay na gano'n.
Hmm.
Like pag uwi nyo, pagod kayo pareho, magsa-cellphone kayo, yung mga ganyan. Important talaga na meron talagang communication at merong ano pa rin talaga, may panliligaw kahit na matagal na.
Pero usong-uso ang hiwalayan,
Ikaw
Oo nga.
hindi ka kinabahan?
ba, how do you keep the fire burning in a relationship?
Fire burning.
<laughs> Fire burning talaga ano.
<clears throat> Alam niyo na yun, no?
Ah.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Continuous process ng panliligaw.
Ayun, tsaka ano lang, sinusurprise ko siya lagi. Like, pag may kailangan siya na para sa career niya, ganun, bigyan ko siya ng something.
Mhm. Mhm. Wow.
Have you talked about settling down?
Me and her?
Yes.
Well,
Did it ever come up sa conversation niyo?
oo naman po. Oo naman po.
Okay. Oh, yun naman pala eh.
Pero syempre po, gusto ko nga po.
Hindi ka pa nagpro-propose. <chuckles>
Mhm, mm.
Hindi pa, hindi pa. Kasi gusto ko po, of course, stable ako, may sarili akong house.
Mhm.
Gusto ko kasal kami. Mga ganyan,
Hindi ka
Mhm.
bago.
hinahanapan ng mother mo ng lola?
Ma <laughs>
Ng ano, ng apo, para maging lola na siya sa'yo.
<laughs>
Oo.
Ah, Actually, sinasabi na nga po eh.
Oo.
Oh.
Sinasabi niya parang, ano kaya itsura ng anak niyo ni Elmer? Mga ganyan.
Wow!
So,
So, botong-boto si mama?
Oo. <laughs>
nakikita niyo po kasi yung changes sa akin, nahiya siya po.
Hmm, wow.
Sa mga iba kong past relationships, parang medyo hindi siya ganun ka-sold.
Sold, wow.
Pero ngayon,
Hmm, malaking factor yun, ah.
oo nga po. Yun, as much as possible, ang ginagawa lang po namin ngayon, nag-aaral po kami, acting, ganyan.
Mhm.
So pinapagaling lang po namin yung sarili namin. Tapos, hopefully kami pa rin magka-partner sa next show.
Mhm.
Oh, kaya lang from lead actor sa Makiling, parang support ka na lang siyempre kina mas lead sina Alden, may Dennis Trillo pa, may
Mhm. Oo, oo, oo.
Yeah.
David dito sa Pulang Araw. Though yun ang isa sa pinakamalaking project ng
How do you feel about Oo.
Opo.
GMA this year.
Actually, ang ganda kasi ng role po kasi, kaya ko
Ah.
Oo.
po siya kinonsider. Kasi singer ako dun eh, sa Pulang Araw, na ako yung parang celebrity nung panahon na yon.
Hmm.
Kasi pinupuntahan ako ng mga tao para makalimutan nila yung problema nila.
Hmm.
Kasi panahon to ng gera, di ba? So parang lahat stress. So pupunta sila ron, papakinggan nila ako kumanta, mawala yung stress.
Magaling kang kumanta at saka maganda ang boses mo. Anong nafi-feel mo na minsan na parang na-o-overlook yung talent mo because siyempre yung mas napapansin sa'yo yung pagiging borta at saka hunk, yung looks
Pagiging hunk, ganun. Look. Oo.
Actually, lahat po, lahat ng ano, pag may nagawa akong magandang eksena, sabihin nila, ay, marunong pala to umarte, hindi lang pala to katawan.
mo. Hmm. Hmm, hmm.
Tapos pag nakakanta ako ng maayos, uy, kumakanta pala to.
Hmm.
Masabi ko lang, at least kahit paano may surprise pa din, di ba? Pag nakikita nila ako.
Mhm.
So, aral lang po talaga. Aral kumanta, aral umarte.
Hmm, hmm.
Derrick, question, yung character mo sa Pulang Araw, it's also a major character.
Yes, kasi may isa akong magiging important character doon kasi may gagawin akong drastic change para malagay yung isa sa mga bida natin sa, alam mo yun, sa problema. So parang ganun pa lang.
Mhm.
Hindi naman bad boy role.
Hindi, mabait po ako dito.
Tama ba?
Mabait ako.
Mhm.
Ano lang talaga, naipit. Ganun.
Ipit.